Naka-get over na ba ang lahat? <laughs> Okay. Doon sa mga nanalo, congratulations. No? We hope na meron kayong babaguhin, meron kayong ipagpapatuloy na mga mabubuting uh, gawain sa ating barangay. Yung mga uh, napuna sa inyo, eh baguhin niyo na. No? Kung pwede, eh maging uh, masipag kayo sa pagsiserbisyo uh, sa mga constituents ninyo, no? At uh, huwag kayong umabuso sa posisyon ninyo at huwag lalaki ang ulo ninyo. At sabi ko sa inyo, ang uh, pag-serbisyo uh, sa gobyerno, lalong-lalo na isang isa kang uh, public servant, uh, barangay official, eh hindi nilalagay yan dito. Dito yan nilalagay. Ha? Huwag dito. Dito. Huwag umabuso. Huwag gumaya sa dati. Okay? At sa mga supporters ng mga natalo, uy, tigil na. Yung uh, kandidatong sinusuportahan ninyo ay nag-concede na, umokay na, at uh, ayos na. Huwag na kayo mag-badmouth. Hindi nakakaganda sa imahe ng sinusuportahan yung kandidato ang pagbabadmouth. Uh, yun nga, isa rin yun sa mga dahilan, uh, mga, uh, mga botanteng may mga matataas ang critical thinking, yun ang mga tinitignan, no? Yung mga tao around sa circle ng kandidato. O, ito bang taong to eh may hidden agenda? Kaya sumusuporta to? Bakit ganun? Bakit ganyan? And paano mag-behave yung taong sumusuporta sa circle ng taong kumakandidato? So, yun yung mga tinitignan, no? Kaya dun sa mga kakandidato sa susunod, nagbabalak na kumandidato sa susunod na eleksyon, eh, choose wisely dun sa circle ninyo, no? Kasi yun ang tinitignan ng mga botanteng may mga matataas ang critical thinking skills. Okay? So, yun, no? Congrats uli! And, oh, balik na tayo sa dati. Ha? Magkakabarangay na uli tayo. Hindi na tayo mag, uh, magpaplastikan. Ha? Let's go back to work na. Tapos, ayusin ninyo. O, mag-uundas, ayusin nyo yan. Tapos, yung ano nga pala, yung Christmas basket, yung Christmas basket, Noche, Noche Buena basket ng uh, barangay. Eh, baka naman pwedeng ibahagi natin sa lahat. Huwag nyo sinasolo.
Eh, joke lang, sige. Para yung iba naman ay makakuha. Hindi ako, eh, nakakatanggap kami, pero yung iba kasi walang natatanggap. Lalo na yung mga ibang renter na matagal na talaga dito sa ano, sa ating barangay, no. Yung mga renter kasi na nagrereklamo na hindi sila nakakatanggap. Eh ako, almost two decades na ako dito. At uh, simula, matagal na akong botante, nakakatanggap naman kami, no? And uh, may mga may mga barangay officials naman akong nakikita na masipag at maayos. Pupunahin natin kapag ka hindi maayos. Pupurihin natin kapag ka maayos. Okay, yun lang.